Sir Jericho, ilang buwan mo niligawan si Jessica?
Ay, maganda yan.
Ikaw ba ang nanligaw o siya? Sir Jericho, ba't sumasagot si Ma'am Jessica? Anong kumana, sino pong nanligaw sa inyong dalawa? Siya. Totoo ba yan, Ma'am Jessica?
Nirape ko pa. <laughs>
Palakpak naman dyan, hindi lang daw ligaw. Parents of the bride, next.
Daan din tayo, rampa tayo dito.
Ito na nga guys, problem encountered talaga kami ng aking best friend para hindi makarating sa kasalan nitong aming mga kaibigan. Pero syempre dahil nag-effort si Ma'am Jessica at si Sir Jericho, yan, puro J J, ano, compatible talaga silang dalawa. Pumunta pa rin kami guys. Syempre nakakahiya naman talaga. Inibita ka tapos hindi ka pupunta. Yan. Nag-effort kaya sila para puntahan kami sa bahay namin. So ito nga guys yung aming inabot. Parang patapos na ang kasalan. Kaya eto, nag-video na lang ang inyong tiya. Tinurn off ko muna yung aking, ano, yung sounds na itong aking video kasi nga baka mapalo tayo ni, uh, ni Lolo. Alam nyo na ma-C P R tayo guys. Kaya yan, dinilit ko lahat ng sounds. Maganda pa naman sana. At saka maririnig talaga natin yung mga boses, yung mga tawanan kasi talagang napakasaya ng kasalang ito. Makikita ninyo yung pagmamahal ng bawat isa, lalo na yung mga ikakasal. Sumunod naman na lang picture taking ay yung mga bridesmaids, yung Bible bearer at saka yung ring bearer nila. Ayan. So napakagaling ng M C nila dyan guys, nakakaaliw din siya. Sayang nga lang at hindi nyo maririnig kasi nga tinurn off ko kasi napakadaming mga love songs na ipiniplay, yung background music na gamit ng ating M C. Sila naman ang aking mga kasama, ang nagagandahang mga ninong at saka ninang.
Dance compilation. Ayan, so sa ating D J, mag-ready-ready po tayo ng TikTok music.
Yan, pababa na nga ang ating bride and groom para sa kanilang TikTok dance. At eto nga guys, meron akong naispatan yung kanilang bunsong anak. Ayan, medyo nahiya siya. Pinip-, nakita niya na pinipicturan ko siya. Kaya ayan, <laughs> yan yung return niya sa akin, gumanti rin siya. Habang nagpe-prepare sila para sa kanilang TikTok entry, ayan, iikot ko muna ang camera dito sa aking mga kasama.
Ayan. At ito nga ang aking best man, oh, at saka ang aking best friend. Ayan. Bigla silang napasama kasi partner ko talaga sila sa aking ginagawang trabaho ngayon. Kasi nag-volunteer kami para maglinis ng eskwelahan. Tapos, biglang hindi siya makarating itong aking ano, kasama kasi nga yung ticket na iniwan niya sa uh, tawag dito, dito sa mall na to, dito sa Super eight, ayan. Kasi bago ka makakapag-park, may ticket. Kaso nga lang, kukunin pa pala yung ticket sa second floor. Then, nakapila yon bago ka kumuha ng ticket. Tapos, kapag aalis ka na, pipila ka ulit para uh, i-return mo na yung ticket na hinira mo. At kapag nawala mo yung ticket na yon, eh, magbabayad ka pa ng three hundred pesos. Kaya bawal na bawal yung iwala. So, ngayon, natagalan talaga siya. Siya yung dahilan kung bakit kami na late sa uh, best na kasalang <laughs> ito. Ayun. Hindi niya makuha yung kanyang uh, ticket. Pero okay naman, na-solve na rin naman. Kaya medyo nakaabot kami sa kasal ng aming mga kaibigan. So yun nga, nagtataka ako. Nagpi-play na yung kanilang mga TikTok dance entry, pero wala naman akong nakikitang ano, sumasayaw. So iniisip ko nasa na sila. Yun pala guys, doon sila nagpe-perform sa middle setting nitong ano, nitong wedding. Kaya ayun guys, pupunta ako sa parteng gitna kasi dito talaga sa ano, sa hulihan, dito sa likod na bahagi, eh, nagsiserve na sila ng food. Tapos, hinihintay ko yung mga TikTok entry, pero hindi ko pa rin guys makita. Kaya ayun, hahanapin ko sila kung nasaan ba yung, uh, kan-, nasaan ba yung showdown ng kanilang uh, TikTok entry. Yan, samahan niyo ako guys at puntahan natin sila para maabot naman natin itong kanilang mga magagandang uh, mga moves. Pupuntahan ko sila guys kung nasaan sila. Yan, pupuntahan ko kung saan nanggagaling itong mga dumadaang mga bridesmaid. Ay, ayun, natanaw ko na si groom and bride kasi sila na talaga yung last na magpe-perform. So, ayan ang kanilang dance move, pero yung likod ni kuya ang nakuhanan ko. Yan, dito tayo. Silipin natin. <laughs> Ayan, sumasayaw na sila. I'm sorry guys, wala yung tugtog kasi nga inalis ko. So, ito ang ating gwapo at magandang uh, couple. So, diretso na sila sa reception kasi ito na yung pinaka-favorite ng lahat na uma-attend ng okasyon, ang feasting time. So, ito na. Feasting time na guys. So, nagsiserve na yung ating mga uh, server ng food. Diyan na mag-entertain. Kaso nga lang guys, kagaya ng sinabi ko, naka-turn off. O yan, minute ko muna ang sounds nitong aking uh, uh, video kasi mahirap na, mahirap na tayo na mapalo ng ating lolo. So ayan, ito yung scenario ng ating sweet na bride and groom. So dito, yung nauna, dito nga eh. <clears throat>
Sir Jericho, ilang buwan mo niligawan si Jessica?
Ay, maganda yan.
Ikaw ba ang nanligaw o siya? Si Sir Jericho, ba't sumasagot si Ma'am Jessica? <laughs> Tatanong ko muna, sino pong nanligaw sa inyong dalawa? Siya. Totoo ba yan, Ma'am Jessica?
Nirape ko pa. <laughs>
Palakpak naman dyan, hindi lang daw ligaw. Tama ba, Ma'am Jessica?
No po.
Pinahirapan pa ng seven months, isasagutin din lang naman. Okay na yung one day. <laughs> Pero joke. So, <laughs> sige nga, anong pa
O, dito rin yung mga hinihintay natin. Siyempre, kapag ganitong mga okasyon, uso din yung mga selfie-selfie at saka ang groupie. Hindi mawawala, lalo na dun sa pinaka-main character ng event. Ito ang ating newlywed couple. Ayan. So, patuloy pa rin ang uh, kainan. Ayan, ilibot muna natin dito bago tayo kumuha ng pagkain. Ang ganda ng kanilang reception. Dito rin yung kanilang bahay. Ayan. Garden wedding ang setup. Diba ang ganda guys? Kapag meron ka na rin lang lupa. Ayan. Kompleto na. Medyo lakihan na natin yung ating garden para hindi na tayo magre-rent kapag meron tayong mga event kagaya ng birthday party, ayan, wedding, oh, at marami pang iba, mga anniversary at iba pang mga event. Ayan. So ako kapag nakapag-ipon ako, ganito din yung pangarap ko, magkaroon ng space para hindi laging puro loob lang ng bahay. Meron ka ring garden kasi yun talaga, napakahilig ko talaga sa mga halaman. At kagaya nga, kagaya ko nga rin, itong si Ma'am Jessica, yung asawa ni Sir Jericho, ay napakahilig niya sa halaman. Ayan, dahon pa lang talagang siya ay kaagad-agad na nai-inlove. Ayan, napakaganda ng aking kaibigan, si Ma'am Mary Ann Bravo at si Ma'am Jane.
Ayan, photo op again sa ating mga bida ngayong okasyon. At eto na nga guys, eto yung pinakamasaklap. Ayan, nakapila na ako para kumuha ng pagkain. Pero syempre hindi ko papakita sa inyo guys kung gaano kaliit ako kumain. So ayan, sunod-sunod yan guys kasi naka-organize ang setup, naka-catering sila. Ayan. So sila na mismo yung magbibigay. Ito ay uh, buffet service. Ayan, pwede ka namang bumalik kung gusto mo pa. Ayan. Kung medyo makapal-kapal ang fest, okay, balik ka lang kahit limang take pa. Pwede. So ito, niligtaan ko to kasi hindi naman ako kumakain ito. So dun ako sa next. Tapos dito sa mga, ano, dito na sa mga fruits. Dito na talaga ako kumuha. At saka dito rin ako natagal ang magdesisyon kung ano ba yung gusto ko, si lansones ba, si rambutan, ang ating saging, o kaya ang ating watermelon. Pero syempre ang napili ko ay ang watermelon at saka si sweet duko na lansones. Ayan, siya yung kinuha ko. Tapos bumalik na ako doon sa aking uh, mga kasama. Pero nilibot ko muna yung camera para makita nyo rin. Ayan, palihim ko silang nakunan. At eto, kumakain ng ating mga, aking mga kaibigan. Dito lang kami sa sulok kasi talaga dahil nga nagka-aberya kanina, hindi kami nakapag-prepare. Pati yung damit namin, hindi pang wedding, nakakahiya talaga. Ayan, meron din mga pasayaw at saka pasabit-sabit ng pera para po meron ng ano, cash money din. Merong returns itong ating mga bagong kasal. At ito nga si ang aking magandang chairman at siya ay isang primary sponsor sa event na ito. At saka si Sir Martin, ayan, smile na smile siya sa camera. O, diba guys? Ay nako, nakaka-inlove talaga ang dalawang couple, couple na ito. Ayan, talagang ganyan sila. Off-cam at saka in-cam, sila po talaga ay napaka-sweet. Tsaka makikita mo yung support ng isang husband and wife. Bago pa lang sila ikasal, ayan. Kahit na short time ko pa lang silang nakikit nakilala, pero alam ko na na uh, mabait ang isang tao. Yan, napakaganda na kanilang creation ng souvenir. Sila mismo yung gumawa niyan, yung kanyang mga uh, dalagita ang nag-create niya. Napaka-creative nila guys, diba? Ayan, naki-selfie kami sa alak na pa-take out para sa mga ninong at saka mga ninang.
Yan. Talagang saya-saya nila, no? Abot tenga yung kanilang mga ngiti. At syempre, tsaka yung mga attendee, abot tenga din ang mga ngiti kasi masayang masaya kami sa ano, tagumpay ng kanilang wedding event. Ayan. At yan nga, pakatapos kumain, alam nyo na, iiskapo na ang mga lola. Ayan. Gusto pa sana naming magstay para meron kaming bit-bit. Pero no need na guys. Talagang nagmamadali kami dyan. Kasi meron pa kaming naiwang mga uh, gagawin. Kaya tumakas na kami at nagsend na lang kami ng mga pa-flying kiss para pampaswerte sa mga bagong kasal. Ayan, dito sa labasan, nagkaroon muna kami ng groupie habang hinihintay namin yung pagdating ng aming kotse. Ayan, joke lang. Ng aming taxicle. Ayan. So ito, napakaganda rin pala ng ano, ng service ng catering na ito. Wait guys, ipapakita ko sa inyo yung, yung magandang tarpaulin niya. Ayan, Asian ah, Catering. Maganda yung service nila at saka napaka-organized guys. According to the couple, highly recommended. Ayan yung aming mga group pics bago kami tumakas sa kasalan. Okay, thank you for today guys. God bless. Salamat sa inyong panonood.